Ayan. Ayan. Laki. Ayan po, nakahuli tayo ng karpa. Oh. Ang laki. Ayan po. Ayan, nakahuli po tayo ng karpa. Samahan niyo po ulit ako rito. Nung isang araw po, eh, inabutan po tayo ng ulan. Isa lang po yung nahuli ko, maliit pa, sinuli ko. Sobra po lakas ng ulan, saka yung hangin, saka yung... Eh, umuwi na rin po ako, nang basang-basa po ako. Pasensya na po ako sa in-upload ko po na yon. At sana ngayon makahuli tayo, makabawi. Kasama po tayo si Kuya Jelan. Ayan.
Ano kaya?
<laughs> Makahuli po tayo, makabawi po tayo. Noong isang araw po kasi malakas ang ulan, hindi po tayo nakahuli. Kaya makabawi sana tayo. Oh. Tilapia oh. Ayan po ah, good size na po ito. Ayan oh, nasa 2 finger po. Oh. Ay, good size po. Tilapia oh, nasa 2 finger po. Oh. Mahigit. Ayan, kukunin ko na po ito. So, <laughs> tilapia oh. Ayan po, puro good size po. Oh. Good size ah. Dalawa, pangalawa na po ah. Ayan na lang po, ah. Cute ah. Ayan ah. Ayan po. Ang cute, tilapia oh. <laughs> Ayan oh. Cute na cute ng tilapia. Ayan po oh. Hindi ko lang natin na-videohan ah. Puro good size naman ano. Ay, okay na po to ah. Ayan, good size na to ano. Ayan po ah. Ayan ah. <laughs> Ayan, kasama ko pala si ano, ano pangalan ba? Ano pangalan ba?
Hindi ako mara.
Ay, si Jomar oh. Jomar, kaway ka. Ayan. Ayan, may huli tilapia po. Ito po ah. Ayan, nakahuli. Ay, ito tuloy. Ah, pakita natin ah. <laughs>
Sandali lang maka isang kilo dyan.
Ayan po, oh, nakahuli siya. Oh. Puro tilapia po ngayon dito, walang karpa. Ano naman oh, lalaki oh. Puro cute. Ayan po. Ito po, pampang ano ah, pangat oh. Masarap po yan. Makahuli sana tayo ng karpa. Pangala? Ayan oh. Ayan. <laughs> Ayan, sa gumagamit na sa pamingwit ko, oh. Tilapia. Puro tilapia yung nahuli namin. Ano naman ah?
Para.
Eh?
Oo.
Nahulog pa.
Lagi sa akin ganyan, karahulog.
<laughs> Ayan po, nahulog pa.
O kanino?
Huli na. Hindi pa wala nakabitaw.
Nakahuli na naman oh. <laughs> Tilapia, puro tilapia po yung nahuli namin ngayon. Ayan po. Ayan oh, puro tilapia. Hinahatak na naman yung sako. <laughs> Ayan oh. Puro tilapia po. <laughs> Puro tilapia. Ayan na, thank you Lord. Ayan, nakakarami na po tayo ng tilapia oh. Ayan, mga good size po oh. Oh. Ayan. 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 Laki. Ayan po, nakahuli tayo ng karpa oh. Ang laki. Ayan po. Ayan, nakahuli po tayo ng karpa. Salamat. Thank you Lord. Ayan po, <laughs> laki oh. Ay, kukunin ko lang po yung lalagyan. Ayan po, dami nating huli. Ayan oh. Oh. Jackpot po oh. Dami. <laughs> Ay, salamat, thank you Lord oh. Oh. Ay, salamat Lord, oh, dami.
Gulpi ba?
Ah.
Gulpi na.
Meron na. Tilapia nga ba? Tilapia nga. Ayan po, puro good size na huli namin, no? Nakakarami na po kami. Ay, puro karpa. Ayan po. Ayan, oh, dalawang karpa. Ayan po. Ayan, nakakarami na po tayo. Tilapia po, saka dalawang ay, karpa malaki.
Sige, mamimit yung bata rin. Hindi rin marunong yun.
Ayan.
Tilapia.
Tilapia.
Mas gusto ko yung tilapia kaysa dyan.
<laughs> Oh. Eh, mali ng tama. Oh. <laughs> Nagiliran. Dalas, oh. Eh. Ayan po, puro tilapia. Harvest po tayo sa tilapia.
Lupa dan.
So, uwi na po tayo. Ito po yung nahuli natin, oh. Ayan po. Ayan, karami po, oh. Meron po yung 2 kilo. Ayan to, harvest po tayo sa tilapia. Ayan, nakakadalawang karpa lang po tayo. Ayan, sa tilapia po, harvest tayo. Oh. Ayan, ganito na lang po ating video. Oh. Salamat.